I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Ano to? A lot of money, Johnny at City House. Long distance relationship siguro to. Wait lang. Johnny. Oo nga. Parang may distance sa pagitan nilang dalawa. Regardless kung gaano kalayo, kung foreign land ba to o dito lang din sa Pilipinas. O sa lugar nila. Sabihin natin same region, city, barangay. Basta parang magkalayo sila, hindi sila magkapit-bahay. Tapos, a lot of money, inisip ko, may pera. <laughs> A lot, a lot of money. Ewan ko, may isa sa connection na mapera siguro. O may sariling business. Sabihin natin businessman, businesswoman, entrepreneur, o entrepreneur. Yun siguro trabaho. Sabihin natin accountant. Any, anyone na nagdi-deal <clears throat> sa money. Nasa bangko. Pamilyado siguro yung bida dito. O nagli-live-in. May house tayo dito eh. So inisip ko, nagli-live-in o may sarili ng pamilya.
O baka naman yung business ay nasa bahay nila. Itong dalawa. Ito. O, um, ayun. Online seller. Pwede rin. O influencer. Parang sa, sa bahay siya nagwo-work. Nowadays. Kung ito man ang kwento mo, let's proceed. Ano itatanong natin dito? Anong feelings niya sa'yo? Kasi parang sila pa eh. Wala naman ako na-detect na naghiwalay na. Tingnan natin. Ang feelings niya sa'yo. Ano to? Shocking. Ano yan? Sabi dito, curse. Witch, ay, witchcraft, hex, negative mind, confessions, unveiling, coming clean, messages, shocking, turmoil, trouble, unexpected. Anong feelings niya para sa'yo? Kasi itong dalawang to, saka to, parang may nalaman siyang shocking message tungkol sa iyo. At more likely, hindi maganda yung nat- natuklasan niya. May negative mind tayo dito. Parang may nakarating na balita sa kanya hindi niya nagustuhan tungkol sa iyo. Ano yan? So, clear natin. Ano ba tong message na nakarating sa kanya na hindi niya nagustuhan?
Baliktad to. Baliktad pa lang hawak ko. Hindi ako nagbabasa ng reversal. Oh, message ulit. Message. Message ulit. Ano ba to? Hmm. Malaki chance na yung natuklasan niya na news, information, o balita, either nang galing sa ibang tao o siya mismo nakatuklas. Feeling niya may kachat kang iba. Feeling niya niloloko mo siya. Ganun, parang wala siyang tiwala dito. O may something na parang natuklasan siya sa social media. O chat, text, email. Something na recorded. Na parang yun nga, may someone na palagi ka raw kausap at matagal na itong nangyayari. Na parang feeling betrayed siya. Ganun eh, parang yung natuklasan niya, hindi simple. Parang deep-rooted issue. So, pwede rin matagal na to. Sabihin natin, nangyari na sa past, tapos umulit pa rin. O dala-dala pa rin yung past sa present. So, sabihin natin third party situation. Akala wala na tong third party, pero nasa present pa rin pala, kausap pa rin yun. O parang pinagselosan. So, kung dito literally third party, ay someone na parang pinagselosan. Na yun nga, akala hindi na kinakausap. Tapos nalaman kinakausap pa rin o bago to. Bagong tao. Tapos matagal nang kinakausap. Di niya alam na kinakausap mo to. Tapos nakita niya nga sa text na parang tagal mo nang kausap. Years na o months. Na parang napaisip siya. Nawalan siya ng tiwala, ganyan. Na ba't kausap mo to? Ano meron sa inyo?
So, alin man dun sa scenario na yon. O pwede rin namang yung information ay galing sa family niya, biological, na parang ayaw sa'yo. Ayaw nila sa'yo. So, case to case basis tayo dito. So, kung saan na lang kayo maka-relate. Ayaw nila sa'yo, uh, um, nanggaling yung information sa family or relatives niya. Anong next action niya? Kung ganito. Na parang may naninira sa'yo o may sumisira sa connection niyo. O ewan ko kung anong natuklasan niya na parang na-shock siya. More likely di niya nagustuhan yun. Anong gagawin niya? Next action. Five of Hearts. King of Hearts. Tapos, Seven of Clubs. Five of Hearts. Well, more likely, papanigan niya yung relatives o family members o members niya. Kung, yun nga, halimbawa, ayaw nila sa'yo o may natuklasan sila na negative tungkol sa'yo, more likely, paniniwalaan niya yon. Ngayon, kung may jealousy, siya, may jealousy, sabihin natin may natuklasan siyang kachat mo lagi. Eh, di yan, next action, magseselo siya. Uh, ano pa ba? Next action. Magsi-seek siya ng advice sa ibang tao kung paano niya i-handle ang situation na to. Pero, niisip ko makikipag-break ba to.
Mukhang hindi. Wait, wait. Mukhang hindi. Kasi ang dating dito, unang senaryo, may someone else, more likely tatama to sa babae na viewer. O sabihin natin lalaki, pero ini-embody niya yung feminine energy. Ayun nga, yung possible someone else ay lalaki o masculine energy. Ngayon, yung relative o family member ay lalaki. Yung may naninira sa sa'yo dito. Siya yung nagko-cause ng trouble, pero mukhang maayos din naman to. Hindi naman magbe-break. Anyways, punta tayo sa clue. Magbibigay ako ng walong clue. Pero wag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. So, walong clue. Walang dimples. Horse, number seven, nineteen eighty, nineteen thirty, nineteen forty-two, nineteen fifty-four, nineteen sixty-six, nineteen seventy-eight, nineteen ninety, two thousand two, July. Kung hindi memorable ay pay attention sa buwan na yan. Ito. Materialistic. So, may someone na materialistic. Ito yung possible na pinagseselosan. Laging kachat. Secret crush. So, feeling niya may secret crush ka o exist, existing talaga to. Na may crush ka talaga. Secretly. Na lagi mong kachat. So again, kunin nyo lang yung info na sa tingin nyo para sa inyo. Pero kung ang, ang scenario ay ang third party o secret crush ay ex, release your ex na raw. Siyempre, automatic yan. In a relationship na eh. Bakit may ex pa? Dragon, number five. nineteen sixty, nineteen twenty-eight, nineteen forty, nineteen fifty-two, nineteen sixty-four, nineteen seventy-six, nineteen eighty-eight, two thousand. Tapos ito, ano to? Suplado. So may someone sa connection na suplado. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.